Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Ito ang basa ng iyong horoscope sa kabuuan ng twenty twenty-five. Swerte ka kaya? Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Hello mga Capricorn! Ready na ba kayo sa taong twenty twenty-five? Ang twenty twenty-five ay magdadala ng mga oportunidad para sa tagumpay at katatagan. Kayo ay kilala sa inyong sipag, dedikasyon at disiplina sa sarili. At ngayong twenty twenty-five, ang mga katangiang ito ay magbubunga ng mga positibong resulta sa iba't ibang aspeto ng inyong buhay. Ang inyong career, pera, pag-ibig, kalusugan at buhay sa kabuuan ay may malalim na pagbabago at pag-usbong ngayong twenty twenty-five. Sa usaping career, ang taong ito ay nagdadala ng mga malalaking pagkakataon para sa advancement at professional growth. Likha kayo sa kasipagan at pagiging organisado, kaya't mapapansin ng mga nakatataas ang inyong dedikasyon sa trabaho. Kung naglalayon kang ma-promote o makatanggap ng mas malaking responsibilidad, ngayong twenty twenty-five, maaring mapansin ang mga pagsusumikap mo. Mahalaga ring bigyan ng halaga ang teamwork at pakikipagtulungan sa mga katrabaho. Bilang Capricorn, madalas mong ginagawa ang lahat para sa tagumpay. Ngunit ngayong taon, ang pagkakaroon ng solidong team ay magiging malaking tulong sa iyo. Magandang ideya rin na mag-invest sa mga bagong skills, bagong kaalaman ngayong twenty twenty-five. Kung may mga courses ka o training na maaring makatulong sa career mo, gawin mo ito. Ito ang panahon para palawakin ang iyong kakayahan at mas lalong maipakita ang iyong kakayahan sa mga nakatataas. Tandaan, ang tagumpay ay hindi lamang sariling pagsusumikap, kundi pati na rin sa kakayahang makipag-ugnayan at humingi ng tulong kung kinakailangan.
Pagdating sa pera, Capricorn, ang twenty twenty-five ay magbibigay ng matatag na daloy, magandang daloy ng kita. Ngunit kailangan pa rin ang maingat na pagpaplano dahil ang iyong likas, malikas ka naman na maingat pagdating sa pera, natural lang sa iyo ang pagiging matipid at maingat sa gastusin, kaya magiging madali sa iyo ang pag-manage ng iyong finances ngayong twenty twenty-five. Subalit tandaan na huwag masyadong pigilan o pigi-, pigilan ang mga gusto mo, ang sarili sa mga bagay na maaring magbigay ng saya at relaxation. Kasi karamihan sa mga Capricorn, trabaho ng trabaho at inuuna ang kanilang mga mahal sa buhay. Hindi rin masama, Capricorn, na bigyan mo ng reward ang iyong sarili para mapanatili mo ang iyong motibasyon sa pagtatrabaho. Yung bang hindi ka mapagod at maubos dahil lagi na lang na inuuna ang iba. Sa mga nagpaplanong mag-invest o mag-expand ng negosyo, siguraduhin na pag-aralan ang mga detalye at tingnan kung paano ito makakatulong sa iyong long-term goals. Ang twenty twenty-five ay tungkol sa pagbuo ng mas matatag na pundasyon para sa pananalapi. Kung may mga utang ka, meron kang mga dapat bayaran, mga obligasyon, unti-unting bayaran ang mga ito upang mas magaan ang daloy ng pera sa future. Ang maayos na financial plan ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip at malaking security. Sa usaping pag-ibig naman, Capricorn, ang twenty twenty-five ay may dalang mas matatag na relasyon. At para sa mga meron ng asawa, ang taon na ito ay magdadala ng magandang enerhiya para pagtibayin ang inyong samahan. Ang pagiging bukas at tapat sa inyong mga plano at pangarap ay magpapalalim ng inyong koneksyon. Maaring merong mga hamon, ngunit sa inyong pagiging matatag, madali ninyong malampasan ang mga ito. Tandaan, hindi kailangang laging perpekto sa lahat ng bagay. Minsan, ang pagiging simple at totoo sa isa't isa ay magpapalakas sa inyong relasyon. Maraming challenges, lalo na sa mga mag-asawa. Merong iba na maaring magdala ng tukso, kaya kailangang paglabanan ang mga ito. Para naman sa mga single na Capricorn, maaring makakilala ka ng isang taong mahalaga sa iyong buhay ngayong twenty twenty-five. Ang taong ito ay magdadala ng bago at exciting na kulay sa iyong araw-araw na gagawin. Pero tandaan, hindi kailangang magmadali sa up-, sa usaping pag-ibig. Ang tamang tao ay darating sa tamang panahon, kaya't i-enjoy ang proseso ng pagkilala sa isa't isa.
Ang payo ko para sa mga Capricorn, maglaan ng oras upang alamin ang iyong sariling pangangailangan. Ano ang gusto mo? Ano ang mga hangarin mo bago ka pumasok sa isang relasyon? Para klaro sa iyo kung ano ang iyong identity, klaro sa iyo kung ano ang mga bagay na hindi pwede para sa iyo, at malinaw kung ano ang mga gusto mong abutin. Sa usaping kalusugan naman, Capricorn, mahalaga ang tamang pag-aalaga sa iyong katawan ngayong taon. Minsan, sa sobrang focus mo sa trabaho at responsibilidad, maaring mapabayaan mo ang iyong kalusugan. Madalas nga, napapabayaan mo talaga. Tiyakin mong may regular kang ehersisyo at tamang nutrisyon ang iyong mga pagkain upang manatiling malakas at masigla. Ang pagkakaroon ng balancing lifestyle ay makakatulong sa iyo na maging mas productive ka, mas motivated ka, mas happy ka, at magkaroon ka ng karagdagang energy sa lahat ng iyong mga ginagawa. Bilang isang Capricorn, natural sa iyo ang pagiging focus at dedicated, pero alalahanin mo ring maglaan ng oras para makapag-relax. Ang stress management ay mahalaga sa taong twenty twenty-five. Huwag kalimutang magpahinga at gumawa ng mga bagay na nagpapasaya at nagpaparelax sa iyo. Ang mga simpleng pang-alis stress at mga magagandang practices ng mindfulness ay malaking tulong upang maibsan ang stress at mapanatili ang malusog, magandang pananaw at magandang isipan. Kung may mga taong nakapaligid sa iyo na medyo toxic, baka kailangan ng talikuran ang mga ito at gumawa ng mga bagong kasama, yung mga tao na good vibes lamang. Sa kabuuan, Capricorn, ang buhay sa twenty twenty-five ay magdadala ng magandang energy at merong mga malalaking responsibilidad at malalim na pag-unawa sa iyong layunin, at sa dami ng mga oportunidad at hamon na darating, ang bawat hakbang na gagawin ay magdadala ng mas matatag na pundasyon para sa iyong future. Kailangan na magkaroon ka ng tiwala sa iyong sariling kakayahan at magkaroon ka rin ng kakayahan o yung tiwala sa iyong kasipagan, dahil ito ang magiging gabay mo upang makamit ang mga pangarap mo ngayong twenty twenty-five. Subukan mong yakapin ang bawat pagbabagong dumating at alamin ang mga aral na dala nito. Hindi lahat ng pagkakataon ay madali ngayong twenty twenty-five, ngunit sa bawat pagsubok ay may kasamang paglago. Ang taong ito ay hindi lamang tungkol sa tagumpay, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng mas masayang pamumuhay at mas malalim na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay.
Okay, Capricorn, kung nagustuhan ninyo ang reading na ito, huwag kalimutang mag-like sa ating video, mag-iwan ng comment, i-share ang ating video, at kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, consider subscribing para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating horoscope readings. Tandaan, araw-araw meron tayong horoscope para sa gabay ng kapalaran. Ang tagumpay ay resulta ng pagsisikap at dedikasyon, ngunit ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa balansing pamumuhay at pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay. Maraming salamat! Happy New Year!